Hoy!
Jeffrey! Tuwara! Buntag sa Diyo, manok na giuna. Abot na lang nig part three, wag gyapon ko na na ang Jeffrey. <laughs>
Asa jud kaya ta akong himungaan? Oh no! Nabakante man. Pag-una, ang himungaan. Unya karon, ang ako na sa hiniktan. Tama-tama, murag sakto na gyud ilang sa naghimungaan ba. Hala! Wala naman diri. Puti kamay. Ning tukar ra sad ang katol sa kamot sa mong silingan. Ah!
Asa man dito si Mister Lim di ay? Hagit ba yung tamig three v three? May na eh.
Di man ni maayo ba? Sa part one, ang himungaan gitiradahan. Unya sa part two, ako na sang gihiniktan.
Pre, pre!
Uy, asa man ka pre?
Kita kang nagdala tag bola, siyempre yung basketball eh. Tara, sabay ta, three v three.
Ah, di isa ko eh.
Sa di sa Ano man?
Problema lagi ko. Akong himungaan, gitiradahan, apil ang hiniktan.
Mao ba? Ah, ah, sige sige mo. Una na lang sa ako ha, kay pangitaon sa akong barkada ba.
Sige pre.
Pasa sabi. Nice one. Asa na jud kay ito si Mister Lim ba? Para laging amaw oh. Tagna ko pa natulog sa kasagbutan.
Hoy!
Yati.
Mang kapre ngano?
Tagna ko palagi naara ka diri ah. Ganina ako si pangita sa imo ba.
Kabalo bitaw kang natulog ta diri ah, manglabay man hinuon kag bola.
Usa nang labay na panahon na nagsabot na magdulag basketball.
Di sa lagi ko magdula, pre.
Asa muka nimo oy, unsa naman din sabot na to di wala din klaro din eh.
Kabalo bitaw kang gikapoy gani tanon, nagpahuway pa ko diri ah.
Wanga ka. Nireklamo na pud ba atong silingan?
Ano nireklamo man atong silingan?
Usa reklamo sa silingan nguha kay himungaan?
Sa himungaan.
Atik-atik pa ka ha. Himungaan og hiniktan.
Basin daghan paghilabtonon sa silingan, dili lang kay ako.
Dili lang lagi ikaw, pero ikaw ang pinakailado sa atong baryo.
Mm.
Og isa pa ha, nakitaan ba ka namo nga ikaw nagkuha sa himungaan nila? Oh, sige. Itugan jud ta ka. Itugan ta ka.
Pataka, pataka ra man ka, pre.
Sige, dinay pa, itugan ta ka.
Balik ka mamoy, pre. Kung unsay mo nakita sa imong mata, ayaw isaba sa imong baba. Samo kay kapasis ako.
Unya sa man ka?
Baka dira, mulakaw ko. Yati, asa man tong white legs diri? Murag walay nagbantay. Kini nga white legs akong gusto. Dili tong puti nga paa sa babae sa akong damgo.
Nanay ka diri.
Ay, wala, gibisita ra tika.
Ni, nanay kay dang manok.
Ay, kani kuan man gud kanang manglaw ta ko sa manok ba.
Ni, di man ni pwede ipakaon sa manok kag gihiktan.
Ay, mao ba di din ni pwede sa iniktan? Ay, dili oy kanang niadto bitaw ko diri ah, kay para mamisita ko sa imo ba kay gimingaw ko sa imo.
Sure ba? Gijaga-jagaan jud ko nimo.
Hmm, tinuod man tong ingon ako sa imo pero wala pa lagi ka nang lawag sa inyong mga manok.
Udto naman gud basi maghipos na pud ko sa mga manok kay init na.
Ah, mao ba? Sige, tabangan na lang tika.
Clayte!
Hala, kinsa man na?
Aw kuya.
Sunod na lang tika tabangan na, muli sa ko.
Hoy, ang hinuktan.
Clayte! Kinsa mo ito mga istorya?
Wa man ko kaila to ya.
Ikaw, wag ka kaila, pero kaila ko to niya. So na dito! Bantay lang kang mubalik ka diri ah. Impas jud ka sa kuha.
Init sa panahon bugnay bug. Uy, kapatid.
Oy.
Ano naman 'yan?
Sa akong scroll scroll dire, tanawa.
Oo. Bakit may mga parang games, ano yung games?
Mo ni ang tala, tala eight eight eight. Nanay kasi klase dula dira o na scratch, na ay jelly, pero asa may gusto nimo nga i-try na to dire?
Ah. Mm, sige, bisan asa nga nindot dira say.
I-try na to ning Mega Ace na lang sa Mega Ace.
Sige daw, sige daw.
Try na to ni. Let's go, let's play Mega Ace. Okay.
Time pa kay loading pa kadali lang. Okay, lingaw dira ah, lingaw lingaw.
Mm.
Lingaw lingaw kay na ako ah.
Mm, sige, sige, sige.
<laughs> Dili sa dula sa tadire.
<laughs> Sige, sige, sige.
Okay. Ay nga na rang estratehiya na kapatid oh. Palit ra ka dirag bonus bali one hundred.
Sige daw, pasiklabi daw mi.
Mhm. one hundred lang sa tanawa, buy and play. Automatic na scatter ana ron. Automatic ten scatter times ten. Mhm, tanawa. Times one forty. No. Automatic na scatter.
Mm.
Mm. Okay.
So na kay free ka ten ka spin.
Free ten games up to times ten pag yun.
Ah.
Ganina times five ra karon times ten ma times ten pag yun.
Hmm. Mm. Times ten jud siya, no?
Oh, ma times ten pag yun.
Times ten jud siya, no?
So, i-play na na to.
Sige, sige, sige.
Let's go. Hmm.
Mhm.
Ano lang, ipaabot lang kanimo nga madaog ka.
<coughs> Mm.
Paabot ra nimo dirang kadaugan.
Mura, maglingkod ka na.
Oh, ana ra mo buhaton.
Grabe din, no?
Mm. Two times.
Mhm.
Four times hard.
Mhm. Hmm, saka gid siya bay.
four hundred, four eighty. Jack, two times.
Mhm. Wow. Wow.
Eight times.
Wow.
Mm.
Oh.
Times ten pag yun. Plus wild card pag yun.
Putik kamay.
Bang. Times ten.
Putik kamay.
Mm, big win. Tanawa, pila gidaog. Tanawa, pila gidaog. Tanawa, pila gidaog. one six forty. Okay, na plus na pa kay four spin.
Mm, sige pa daw, sige pa daw.
Bang. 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 Mhm.
Mhm.
Bang.
Wow.
Six times. Bang.
Wow.
Eight times. Tanawa. Bang.
Lo. Wow.
Plus isa pa. Tanawa, pila gidaog. Tanawa.
Pila to?
Tanawa. Tanawa dira. Tanawa.
Wow.
Fokusi na dira ah, fokusi.
Patay na mundo.
Tanawa, mega win. Mega win, super win. Tanawa dira mo <laughs> Sa wala.
Patay.
Tanawa. Tanawa, ginansya ta. Pila tong ginansya dira ah.
Chupa eh.
Mm. Pila tong total win.
Pila?
Ban da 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 da.
Congrats, Yvonne.
seven thousand six hundred fifty.
seven thousand. Nakuha na eh.
Ingon na nakadali niya kay nadaog naman ta. Stop ng tagdula. Migo, ayo ka greedy basta kung makadaog na gani ka, stop na. Ako na nang i-withdraw. Unya kung gusto ka mo dula ani migo, ang link na ras comment section, testing basig swertehon day ka.